Good morning mga boss, it's me again, Sir Gad. Welcome sa aking channel, Gadwin DC. <laughs> Right now, punta tayo ng Katipunan kasi mamimili tayo ng mga gulay-gulay. Wala nang gulay yung ref. So mamimili tayo ng mga bawang, sibuyas, kamatis, mga ganun. Bago tayo dumiretso ng palengke para mamili ng mga gulay, puntahan muna tayo kay Sir Raffles. Kasi may utang pa ako sa kanya eh. <laughs> May utang ako 100 pesos. Binentahan niya ako ng bulad. Eh wala akong pera nun. Sabi ko bukas na. Yun. Pagkabukas, wala pa rin akong pera. <laughs> I mean, hindi ako nakadala ng pera.
Pwede na!
Alright, dito tayo kay Sir Raffles para makapagbayad tayo. Ayo! Tayo na si sir! Magbayad ko, utang. Alright. Diretso na tayo ng palengke. 30 ang kilo ng kamatis mga bossing oh. 'Di ba? Sa Manila magkano kaya? Daming kalabasa, upo. Bili tayong sibuyas. Magkano kaya sibuyas ngayon? Hindi ganun karami yung tao ngayon ah. Pila ka ning sibuyas di ani. Kani kani kani. Sir, palit ko sibuyas, sir. Tunga lang. Pila ng atsal, sir?
70 atsal, sir?
1/4 lang. Ay, loy apod.
Loy apod.
Oo.
50 o
40 man ka ni. Oh. 40 G, 50, 14, 64. Salamat. Dami no, daming gulay. Punta ka dun sa loob. Bili akong saba. Ay, saging na saba. Ante, tagpila ni ante. Palit ko ana. Dili benching ko ante.
Nakabili na tayo ng mga kailangan natin. Mura lang yung mga bilihin dito eh. Mga upo, papaya, ang sarap naman. Tandaan ko pa dati, may pwesto yung lola ko dito. Every Sunday, nagtitinda din kami. Kami yung mag-set up ng mga trapal, ng mga lamesa. Pagkatapos, kami rin yung magde-demolish after ng pagtitinda. Parang gusto ko ng juice ah. Tayo ng juice. Nagpila sir ang juice? Palit ko sir sa. Salamat. Go! Tayo ng kamatis. Akong kuha te. Pila to te? 15? Pila ng gabi te? Ha? So, konti lang yung binili natin kasi masisira din kapag marami kang binili. Yun, tama lang na pangkonsumo. Alright, so yun lang mga bossing. <laughs> Kulit ng vlog eh, no? Namalengke lang tayo dito sa Tabuan, sa Katipunan, Zamboanga del Norte. So, I guess hanggang dito na lang yung vlog na to. Until next time, hanggang sa susunod na vlog. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Peace, yo! Tererererere.